Magandang hapon po. Hapon na po ngayon, alas dos na. Ang ginagawa po natin ngayon, yung invention natin na part one. Ito po yung ito po yung ano, yung bawang, sibuyas, paminta na limang piso, tatlo o isa pag mga ganito kalaki. Ang lalagay nyo, pwede pong isa. Ito po ang finished product natin. Ayan. Makakatulong po ito sa mga mga magulang na nasa bahay lang. Lagay po natin dito sa ano, sa bote. Lagyan natin ng bawang, sibuyas, paminta. Kukunti na lang po itong paminta. Lagyan natin itong paminta. Ilagay po natin siya sa bot sa loob. Ayan. Lagyan po natin ng bawang. Joby, kakain ka na ba? Joby, kakain ka na ba? Tulog pa?
Ayan, may radyo po tayo para hindi lalabas ng kwarto. Naopera po sila sa kidney. Napakalaki ng gastos, kaya mag-ingat po kayo na huwag kumain ng kumain ng mga chichirya kung mahina ang immune system. Kasi mahirap po yung madialysis araw-araw. Sobrang hirap po. Kaya mag-ingat po kayo magkasakit. Ito po mga ginagawa natin ay makakatulong po ito sa mga baha, mga tatay na katulad ko na, na nasa bahay lang, mga mami o mga nanay, tatay, lolo, lola na sa bahay lang po naka-stay. Pwede niyo po itong gawin para hindi po magapangan ng mga ipis ang inyong mga anak o mga apo, mga minamahal na mga anak. Spray nyo lang po ito sa gilid. Ayan. Naglalagay po tayo ng bawang sa loob ng bote. Kahit anong bote po, pwede nyo pong lagyan ito. Kasi ito naman po ay walang, walang level. Alisin nyo po yung level para hindi po tayo mapagalitan. Wala pong level yan, walang pangalan. Yung mga patapon ng bote, pwede nyo lagyan para magamit nyo po yung mga bote. Ayan, nalagyan na po natin ng bawang at paminta. Lagyan naman natin ng sibuyas.
Alisin po natin tong ano para hindi masyado madumi. Tingnan. Alisin natin yung balat na tuyo. Mas maganda, mas marami, mas ma matibay, mas effective, mas marami. Libangan ko lang po ito dito sa loob ng bahay para hindi po tayo mainip, mayroon po tayong ginagawa. Ginagawa na makakatulong sa mga nasa loob ng bahay. Lalong-lalo na hindi mga nakakakilos. Pwede naman yung kamay. Gawin niyo po ito para makatulong kayo sa mga bahay, mga kapitbahay niyo na maraming daga. Pwede niyo po itong gawin para mabawas-bawasan yung mga daga sa loob ng bahay nyo. Magsilayas. Hindi naman po lahat lalayas yan, pero maganda na rin po yung mabawasan. Uh, lalagay po natin dyan sa loob ng yan, yan, loob ng ano. Ayan. Lagyan po natin ng tubig. Pakita ko po sa inyo. Ito, lagyan natin ng tubig. Ayan. Nalagyan na po natin ng tubig to. I-stock po natin to ng hanggang mamaya maghapon. Pwede na natin itong spray sa mga gilid. Ito na po ang itsura niya. Ito po. Yan. Ganito, ah, ganito na po yan. Tapon. Ito, may butas po yung takip nito na tatlo para lumabas tong tubig. I-stock nyo po ito ng mga maghapon o magdamag. Pwede niyo na pong gamitin para sa mga gilid ng bahay.
Ito naman po ang lagyan natin. Ito po, wala din itong label, pero alam niyo na po kung ano yan. Ito. Ayan. Ito po yung butas, oh. Yan, may mga butas po yan. Tatlo po ang butas niyan para mga makalabas ng tubig. Lagyan po natin ng lagay po natin ito. Paminta muna. Panoorin nyo lang po ito. Pwede nyo na po itong gawin sa loob ng bahay nyo. Ayan. Ilagay nyo po dito ang paminta. Ayan. Inubos na po natin paminta. Tabi natin itong basura. Yung mga basurahan pala po, pwede nyo pong spray ng basurahan yan para hindi yan mga basurahan. Pwede nyo pong sprayhan yan para hindi puntahan ng mga dagang maliliit. Tapos lagyan po natin ng bawang. Pitpitin po natin ng martilyo kasi ano, matigas. Matagal po pag matagal po pag-iwa. Ay, pitpitin na lang po natin para makalabas yung katas niya. Gawin niyo lang lagi po ito. Mag-spray po kayo. Kung alis kayo sa kwarto, pag alis nyo, spray nyo. Pagbalik nyo, hindi na masyado maamoy, pwede na. Basta yung mga gilid ay lagyan nyo para hindi lakad na lakad yung mga dagang maliliit dyan. Kahit isang buwan po ito, hindi mauubos ang amoy itong bawang dyan sa loob ng bote.
Gawin nyo lang lagi ito uh, buong, uh, buong uh, buwan. Bawat alis nyo po, lagyan nyo po yung kwarto nyo ng spray para yung mga daga hindi po gala ng gala. Pagbalik nyo, ayos na. Pwede na kayong matulog. Yung mga gilid ng kama, sprayan nyo po yan, mga gilid ng kama. Kasi tubig lang naman po ito eh. Pag natuyo, ang matitira, yung amoy na lang ng bawang, tapos amoy na paminta, amoy ng sili, sa mga gilid lang po para hindi delikado malagay sa mata kasi may sili po ito. Pagpapahawak sa mga bata, itabi ng maayos. Yan, kalip, kaliwa pa po yung ginagamit natin kasi hindi po natin masyado pa magamit tong kanan natin kasi hindi pa po makahawak maigi. Pero nakakahawak naman na po. Nakakahawak na ng kutsilyo pero hindi pa rin po ganun kada kalakas. Ayan. Yan, gayahin niyo lang po yan. Invention part one po nga pala ito. Natutunan po natin to sa mga international na pwede palang magpalayas ng mga dagang maliliit ang bawang, sibuyas, paminta, sili. Anim nga pala po ito. Anim na klase. Samahan na po natin ng citronella, yung pampalayas din po ng mga lamok para hindi po lalamokin ang kwarto natin. Ayan, lalagyan natin ng bawang. Sili na lang po ilalagay natin. Ito na lang po ilalagay natin, no? Sili.
Hanggang dyan lang muna po ang video ko para part three na po ito. Mamaya po ipapakita ko sa inyo kung paano mag-spray sa mga gilid. Patayin po muna natin.